Gaano kadalas ninyo naranasan ang magising sa kalagitnaan ng gabi, hindi dahil sa gulo o ingay, kundi dahil sa panawagan ng kalikasan? Iyong tipong kakapikit pa lang ng mata ninyo pero parang may orasan na naghihintay lang para tawagin kayo papunta sa banyo. Minsan isa, dalawa o higit pang beses. Hindi ba nakakapagod iyon? Ang paulit-ulit na pagbangon gabi-gabi ay hindi lang nakakagambala sa tulog ninyo, kundi nakakaapekto din sa buong araw ninyo. Pakiramdam ninyo lagi kayong puyat, kulang sa enerhiya, at minsan nakakasama pa sa inyong pakiramdam dahil sa pagod at kakulangan ng pahinga. Marami sa ating mga nakatatanda ang nag-iisip na bahagi na lang ito ng pagtanda, na parang wala na tayong magagawa kundi tanggapin. Pero ang totoo, merong lihim, merong mga simpleng paraan na maaring magpabago ng inyong gabi para makatulog kayo ng mahimbing nang hindi na kailangang bumangon ng madalas. Video na ito, tatalakayin natin ang pitong napatunayang paraan para matigil ang madalas na pag-ihi sa gabi, lalo na kung lampas sa pinti na kayo. Hindi ito magagarang solusyon o mamahaling gamot. Ito ay mga praktikal na payo na madali ninyong maisasama sa pang-araw-araw ninyong buhay, mga payong subok na at epektibo para mas maging komportable ang inyong gabi at mas maging masigla ang inyong umaga. Manatili hanggang sa dulo ng video dahil may ibabahagi akong isang bagay na siguradong magpapagulat sa inyo at makakatulong ng malaki sa inyong pagtulog at pangkalahatang kalusugan. Simulan natin kaagad sa una at marahil pinakamahalagang paraan, ang pamamahala sa inyong iniinom. Akala natin, basta uminom lang tayo ng maraming tubig buong araw ay tama na. Pero pagdating sa pag-ihi sa gabi, ang tamang oras ng pag-inom ang susi. Ang payo ay bawasan ang pag-inom ng mga likido, lalo na ang mga tubig at iba pang inumin, sa loob ng dalawa hanggang tatlong oras bago kayo matulog. Kung sanay kayong uminom ng isang basong tubig bago humiga, subukang inumin yun ng mas maaga, marahil isang oras pagkatapos ng hapunan o dalawa hanggang tatlo bago ang inyong target na oras ng pagtulog. Ang ideya ay bigyan ng inyong katawan ng sapat na oras upang maproseso ang likido at mailabas ito bago kayo magsimulang matulog. Hindi naman ibig sabihin nito na iwasan ninyo ang pag-inom sa buong araw. Importante pa rin ang sapat na hydration para sa inyong kalusugan. Ang punto ay ipamahagi ang inyong pag-inom sa buong araw, mas marami sa umaga at hapon at mas kaunti sa gabi. Halimbawa, kung sanay kayong uminom ng kape sa gabi o isang malamig na soft drinks habang nanonood ng T V bago matulog, subukan ninyong palitan yon ng isang maliit na sipsip lang ng tubig.
Kung talagang nauhaw kayo o mas mainam, isang basong tubig na lang ang inumin ninyo sa hapon at iwasan na ang inuman sa gabi. Kapag kayo ay dehydrated, mas magiging concentrated ang inyong ihi na maaaring maging dahilan ng iritasyon sa pantog at mas madalas na pag-ihi. Kaya't huwag kakalimutan ang pag-inom ng sapat na tubig sa umaga at hapon. Ang pangalawang paraan naman ay may kinalaman sa pagpapalakas ng inyong pantog at ito ay sa pamamagitan ng bladder training at Kegel exercises. Marahil narinig na ninyo ito pero napakabisa nito. Ang bladder training ay parang pagtuturo sa inyong pantog na humawak ng mas maraming ihi sa mas mahabang panahon. Paano ito ginagawa? Sa simula, kung sanay kayong umihi tuwing isang oras, subukan ninyong pigilin ng limang minuto. Pagkatapos ng ilang araw, dagdagan pa ng limang minuto hanggang sa unti-unti ninyong mapahaba ang pagitan ng inyong pag-ihi. Ang layunin ay maramdaman ninyo ang pagiging mas kontrolado sa inyong pantog. Ang Kegel exercises naman ay pagpapalakas ng pelvic floor muscles na sumusuporta sa pantog at bituka. Paano ito ginagawa? Parang pinipigilan ninyo ang pag-ihi o parang pinipiga ninyo ang muscles sa bandang puwit na ginagamit ninyo kapag pinipigilan ninyo ang pagtae. Pilitin ninyong higpitan ang mga muscles na yon sa loob ng tatlo hanggang limang segundo. Pagkatapos ay i-relax ninyo ng parehong tagal. Ulitin ito ng sampu hanggang labinlimang beses, tatlong beses sa isang araw. Gawin ito sa umaga, hapon, at gabi. Hindi ito nakikita ng iba, kaya pwede niyo gawin kahit saan, habang nakaupo, nakatayo, o nakahiga. Ang pagpapalakas ng mga muscles na ito ay makakatulong sa inyong kontrol sa pag-ihi, lalo na kapag umuubo, bumabahing, o tumatawa, at makakapigil din sa pagtulo ng ihi. Ang regular na paggawa nito ay magbibigay ng malaking pagbabago sa inyong kakayahang humawak ng ihi sa mas mahabang panahon. Ang pangatlong paraan na madalas nakakalimutan ay ang pagtaas ng inyong mga binti sa hapon. Maaari nagtataka kayo kung paano ito makakatulong sa pag-ihi sa gabi. Kapag nagpapahinga tayo o nakaupo ng matagal sa maghapon, lalo na kung may varicose veins o pamamaga ng paa at binti, ang labis na likido mula sa ating mga daluyan ng dugo ay maaaring maipon sa ating mga binti at paa dahil sa gravity. Ito ang tinatawag na peripheral edema. Kapag humiga na tayo sa gabi, ang likidong ito ay babalik sa sirkulasyon ng dugo at ipoproseso ng ating mga bato na magreresulta sa pagdami ng ihi na kailangan nating ilabas. Upang maiwasan ito, subukang itaas ang inyong mga binti ng mataas, mas mataas kaysa sa inyong puso. Sa loob ng thirty minuto hanggang isang oras sa hapon, mga ilang oras bago kayo matulog.
Maaari ninyong gawin ito habang nakahiga sa sopa at nagbabasa o nakaupo sa upuan na may unan nakasuporta sa inyong mga binti. Ito ay makakatulong na maibalik ang likido sa sirkulasyon bago pa man kayo matulog, kaya mas kaunting likido ang ipoproseso ng inyong bato habang natutulog kayo. Ang simpleng gawain na ito ay malaking tulong sa pagbawas ng dami ng ihi na lumalabas sa gabi. Kung marami kayong pamamaga sa binti, mas magiging kapansin-pansin ang epekto nito. Subukan ninyo ito at tiyak na mararamdaman ninyo ang kaibahan. Ito ay isang madali at hindi invasibong paraan upang matulungan ang inyong sarili na makatulog ng mas mahimbing. Ngayon na napag-usapan na natin ang pagkontrol sa inuming, pagpapalakas ng pantog at pagtataas ng binti, dumako naman tayo sa susunod na mahalagang punto, ang ikaapat na paraan, ang pag-iwas sa mga pagkain at inuming nakakairita sa pantog. Alam ninyo, hindi lang ang dami ng ininom natin ang mahalaga, kundi pati na rin ang uri ng ating iniinom at kinakain. Merong mga sangkap na kilala sa kakayahan nilang iritahin ang pantog at magpataas ng produksyon ng ihi, kaya't mas madalas tayong kailangan umihi. Halimbawa na rito ang caffeine na matatagpuan sa kape, tsa at ilang soft drinks. Kung sanay kayong uminom ng kape sa hapon o gabi, subukan ninyong bawasan ito o palitan ng decaffeinated na bersyon. Ang alkohol ay isa ring diuretic, ibig sabihin pinapabilis nito ang paglabas ng likido sa katawan, kaya mas madalas din kayong ihihin kapag umiinom nito. Kung umiinom kayo ng alak, subukan ninyong gawin ito sa mas maagang bahagi ng araw at limitahan ang dami at iwasan ng tuluyan sa gabi. Bukod sa mga ito, mayroon ding mga pagkain at inuming mataas sa acid tulad ng citrus fruits, tulad ng dalandan at suha, kamatis, at maanghang na pagkain na maaring maging sanhi ng iritasyon sa pantog para sa ilang tao. Kung napapansin ninyo na madalas kayong umihi pagkatapos kumain ng mga ito, maaring kailangan niyong subukang bawasan ang pagkonsumo ng mga ito, lalo na sa gabi. Mahalagang obserbahan ang reaksyon ng inyong katawan sa iba't ibang pagkain at inumin. Maaari kayong magtala ng diary ng inyong kinakain at inumin at kung gaano kayo kadalas umihi para matukoy ninyo kung ano ang nagiging sanhi ng problema para sa inyo. Sa pag-iwas sa mga irritant na ito, mas magiging kalmado ang inyong pantog at mas magiging mahaba ang inyong tulog. Ang ikalimang paraan ay ang pamamahala sa mga umiiral na kondisyon sa kalusugan at pagrepaso ng gamot. Ito ay napakahalaga dahil kung minsan ang madalas na pag-ihi sa gabi ay hindi direktang problema sa pantog.
kundi sintomas ng ibang kalagayan sa kalusugan. Halimbawa, ang diabetes ay isang pangunahing dahilan ng madalas na pag-ihi dahil sa mataas na antas ng asukal sa dugo ay sinusubukan ng katawan na ilabas ito sa pamamagitan ng pag-ihi. Kung mayroon tayong diabetes, ang epektibong pamamahala sa inyong blood sugar level ay malaking tulong para mabawasan ang pag-ihi. Ang mga problema sa puso tulad ng congestive heart failure ay maaari ding maging sanhi ng pag-iipon ng likido sa katawan sa maghapon na pagkatapos ay ilalabas sa gabi kapag nakahiga na kayo. Ang pagkonsulta sa inyong doktor para sa tamang gamot at pamamahala sa kondisyon ng puso ay makakatulong din. Bukod dito, ang ilang gamot na iniinom natin, lalo na ang mga para sa alta presyon o diuretics, ay maaring magpataas ng produksyon ng ihi. Kung napapansin ninyo na nagsimula ang problema ninyo sa pag-ihi sa gabi matapos ninyong simulan ang isang bagong gamot, huwag magatubiling kausapin ang inyong doktor. Huwag ninyong hihintayin ang sarili ninyong ihinto ang gamot ng walang payo ng doktor dahil delikado ito. Ang doktor ninyo ang makapagpapayo kung mayroong alternatibong gamot o kung maaaring baguhin ang oras ng pag-inom nito para hindi makagambala sa inyong tulog. Mahalaga na regular kayong magpa-check up sa inyong doktor at ipaalam sa kanila ang anumang pagbabago sa inyong kalusugan kasama na ang pag-ihi sa gabi upang matukoy kung may pinagbabatayan itong kondisyon na kailangan ng atensyon. Ang pagiging proaktibo sa inyong kalusugan ay susi sa pagresolba ng problemang ito. Ngayon naman, pag-usapan natin ang ika-anim na paraan, ang pagpapabuti ng inyong sleep hygiene o gawi sa pagtulog. Marahil iniisip ninyo, ano naman ang koneksyon ng pagtulog sa pag-ihi? Well, kapag maayos at tuloy-tuloy ang inyong pagtulog, mas nagiging malalim at mas tahimik ang pagpapahinga ng inyong katawan kasama na ang inyong pantog. Kapag hindi sapat ang inyong tulog o palaging nabubulabog, mas madaling magising ang inyong katawan sa anumang maliit na stimuli, kasama na ang bahagyang pagnanais umihi. Kaya ang pag-iwas sa pagtulog sa araw, lalo na sa hapon, ay makakatulong. Kung sanay kayong magsiesta ng mahaba, subukang limitahan ito sa thirty minuto hanggang isang oras lang at gawin ito ng mas maaga sa hapon. Ang mahabang pagtulog sa araw ay maaring makaistorbo sa inyong sleep cycle sa gabi. Magtakda din kayo ng regular na oras ng pagtulog at paggising kahit weekend. Ang pagpapanatili ng parehong schedule ay nakakatulong sa inyong body clock na maging regular at mas madaling makatulog.
Gawing madilim, tahimik at komportable ang inyong kwarto. Iwasan ang paggamit ng electronic gadgets tulad ng cellphone, tablet o panonood ng T V sa kama bago matulog dahil ang asul na ilaw mula sa mga ito ay maaaring makaisturbo sa produksyon ng melatonin, ang hormone na tumutulong sa atin na makatulog. Magbasa na lang ng libro, makinig ng kalmadong musika o magnilay-nilay. Ang mga gawaing ito ay makakatulong sa inyong isip at katawan na maghanda para sa tulog. Tandaan, ang isang malalim at tuloy-tuloy na pagtulog ay nangangahulugan din ng mas kaunting paggising para umihi. Ang ikapitong paraan na napakahalaga at madalas na nakakalimutan ay ang pagsubok ng ilang relaxation techniques bago kayo matulog at ang pagiging maingat sa inyong hapunan. Una, ang relaxation techniques. Ang stress at pag-aalala ay maaaring makaapekto sa inyong pagtulog at magpataas ng pag-ihi. Kapag tayo ay balisa, ang ating katawan ay nasa fight or flight mode na maaari magpalakas sa pangailangan nating umihi. Subukan magbasa ng nakakaaliw na libro, makinig ng kalmadong musika, o mag-practice ng malalim na paghinga, deep breathing exercises, bago kayo matulog. Ang malalim na paghinga ay nakakatulong sa pagpaparelax ng buong katawan at isip. Huminga ng malalim sa ilong, pigilin ng ilang segundo, at dahan-dahang ilabas sa bibig. Gawin ito ng ilang beses. Maaari rin kayong mag-isip ng mga bagay na nagpapasaya sa inyo. Pangalawa, ang inyong hapunan. Hindi lamang ang inumin ang kailangan nating bantayan, kundi pati na rin ang ating kinakain sa gabi. Iwasan ang mga pagkain na mayaman sa sodium o asin tulad ng mga processed food, instant noodles, at labis na maalat na ulam. Ang mataas na sodium ay maaaring magdulot ng water retention o pagkapit ng tubig sa katawan na magreresulta sa mas maraming ihi sa gabi. Subukan kumain ng magaan at balanse sa hapunan na mayaman sa gulay at lean protein at iwasan ang labis na dami. Mas mainam kung kumain kayo ng hapunan ng hindi bababa sa tatlong oras bago ang inyong target na oras ng pagtulog. Ito ay magbibigay ng sapat na oras sa inyong katawan upang matunaw ang pagkain at maproseso ang likido, kaya mas kaunti ang tsansang magising kayo para umihi. Halimbawa, mas mainam ang sinigang na may maraming gulay kaysa sa maalat na tapa at itlog. Ang pagpapahinga ng inyong isip at pagpili ng tama sa hapunan ay makakatulong ng malaki sa pagtulog ninyo ng tuloy-tuloy. Ayan ang pito'y napatunayang paraan para matigil ang madalas na pag-ihi sa gabi. Tinalakay natin ang kahalagahan ng pamamahala sa inyong iniinom, lalo na sa gabi. Kung paano palakasin ang inyong pantog sa pamamagitan ng bladder training at Kegel exercises. At ang simpleng gawain ng pagtataas ng inyong mga binti sa hapon upang maiwasan ang pag-ipon ng likido.
Pinag-usapan din natin ang pag-iwas sa mga pagkain at inumin na nakakairita sa pantog, ang pagiging maagap sa pamamahala ng inyong mga umiiral na kondisyon sa kalusugan, at pagrepaso ng inyong mga gamot sa tulong ng doktor. Idinagdag din natin ang kahalagahan ng maayos na sleep hygiene at sa huli, ang paggawa ng relaxation techniques bago matulog at ang tamang pagpili ng hapunan. Tandaan, ang mga pagbabagong ito ay hindi mangyayari sa isang iglap. Kailangan ng pasensya at pagtitiyaga. Ngunit ang maliit na pagbabago ay maaring magdulot ng malaking kaibahan sa inyong kalusugan at kaligayahan. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Marami sa ating mga nakatatanda ang nakaranas na ng kaginhawaan mula sa mga tips na ito at naniniwala ako na kayo rin ay makakaranas nito. Ang bawat tulog na hindi nabubulabog ay isang gabi na masarap at ang bawat umaga na gising na gising kayo ay isang pagkakataon para mas lubos na tamasahin ang buhay. Magandang pakiramdam ang makatulog ng buo at yan ang hangad ko para sa inyo. Kung mayroon kayong sariling karanasan o iba pang tips na nakatulong sa inyo, huwag mag-atubiling ibahagi ito sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay maaaring magbigay inspirasyon at tulong sa iba pang nanonood. Gusto naming marinig ang inyong mga saloobin. Kung nakita ninyong kapakipakinabang ang videong ito, pakiusap, bigyan ninyo ito ng like at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang helpful na content na idinisenyo para sa inyo, para sa atin mga nakatatanda. Patuloy naming ibabahagi ang mga payo at impormasyon na makakatulong sa inyo para maging mas masigla at mas masaya. Maraming salamat sa inyong panunood. Alalahanin, ang bawat araw ay isang regalo at nararapat kayong mabuhay ng buong buo at masaya sa bawat edad. Manatiling malusog, manatiling masaya at maging inspirasyon.